So inabot ka na sa gitna ng red light.
Nagbubusina-busina na sila. Yes po, ng kaliwa.
Bigla ka nagkaliwa at sa pagkaliwa mo, doon meron tumatawid sa pedestrian lane. Ito na nga yung biktima kaya nasa pulmo.
Oo, yan po.
So meron kang violation doon dahil beating the red light ka.
Nung time kasi
Kayo ho ang nagbigay ng kapirasong papel, tama ba?
Opo, sir.
Yung biktima ay traumatized pa. Dapat yung biktima binibigyan ng time na makapagpahinga, binibigyan ng araw. Doon pumapasok yung training ninyo na kumpiskahin yung sasakyan, paila ng kaso itong driver, ikulong yung driver, dalhin sa piskalya yung kaso, and then let the fiscal decide. Ito, 25,000 muna para hindi po kayo makapag-areglo.
Salamat po, Sen.
Tawag pa kayo. Sige, sasama namin kay Colonel. And then, doon po sa pagpapamedical, samahan natin siya sa isang doktor pa, espesyalista, para lahat i-check. Sige po, gastos ko lahat yun.
Salamat po.
Sige, salamat sa pagpunta.
Maraming salamat po, sir.
Ma'am Nicole, maaari mo bang maikwento ho sa amin paano ho kayo napunta po doon sa area na yon? Saan po kayo papunta?
Nung araw po na yun, papasok po ako sa trabaho. Normal na araw po yun ng pagpasok ko po sa pang-araw-araw ko pong buhay. Tapos, wala po sa hinagap ko yung mangyayari po yung insidente po na yun. Siyempre po BGC po yun. Ang thinking ko po, nasa tamang daan po ako, safe po yung dinadaanan ko. Kaya hindi ko rin po in-expect na mangyayari po sa akin yun. Actually, naka-go na po yung para po sa pedestrian. So, dapat po pwede na kaming tumawid. Kaso, pinilit pa rin po siguro na lumiko nung driver. Kaya po natumbok po ako.
Nakita ho namin, ma'am, yung video na talagang parang gumulong pa ho kayo. Ano ho ang nangyari matapos na kayong mabangga?
May umassist naman po agad na marshal po sa amin. Sila po yung nagtawag ng ambulansya. Tapos hindi nga lang din po kami nakausad agad mula po doon sa ambulansya dahil po may hinihintay pa po yung driver na may-ari po ng sasakyan. So inantay pa rin po namin para po makago po kami para po maisakay namin sa ambulansya din yung driver kasama po namin. Tapos doon pa lang po nakago siguro mga 5 to 10 minutes po ang inintay namin bago po kami nakaalis din talaga.
Saan po kayo tinamaan, ma'am?
Tinamaan po ako sa kaliwang bahagi po ng katawan ko. Yun din po yung initial na naramdaman kong sakit. Basta po hindi na rin po ako makapag-isip nung mga panahon na yun. Ang buong katawan ko po sa kaliwang parte po, yung masakit na masakit po talaga. In-x-ray po ako and then pagka x-ray po, sinaksakan po ako ng anti-tetano kasi nagtamo rin po ako ng mga sugat sa paa at saka po sa tuhod.
Ngayon po, ma'am, kamusta na yung mga injuries po ninyo? Nakita pa rin po ba? May nararamdaman pa rin po kayo?
Meron pa rin po, yung mga sugat po, nilalagyan ko pa rin po siya ng ointment na binigay ng doktor. Yung sakit ng katawan po, masakit pa rin po talaga yung sa ribs ko po. Pero yung sa balikat po, nabawasan naman na po siya.
Sir, nabanggit din na siya, kasabayan din yung driver papunta doon sa hospital.
Opo.
Ngayon, paano po umabot sa punto na nagkaroon ng agreement?
Yung pong sabihin po ng doktor na nag-release sa anak ko na walang fracture, okay naman yung bata, walang ano sa ulo, walang internal bleeding. So parang nakampante na ako. So parang medyo gumaan na ng konti yung loob ko. Tapos hinayaan ko na lang na siya magbayad doon sa unang ospital na pinagdalan sa kanya.
Okay, magkano yung binayaran niya lang doon, sir?
Siguro mga, pati yung gamot nasa 1,000 plus siguro.
Okay. Ano po yung pagkakasabi niya kung paano niya sinasabi na magkaayos na lamang kayo?
O parang
Paano niya sinabi?
Sinasabi niya, eh, kulang din po siya, ganyan-ganyan, na hindi po niya, sinasabi ko po kasi nung una pa lang na papasagot ko rin sa kanya yung mga hindi ko mapapasok sa trabaho. Tapos, wala po siyang ibang bukang bibig din po nun, kundi kulang po siya, kulang po siya, driver lang din po siya.
yung ganun. Wala.
Ngayon po, Ma'am Nicole, nung nandun na kayo sa Traffic Bureau, paano po ninyo binanggit yung nangyari at paano po ito hinandle ng investigator?
Una po talaga ay binigyan po kami ng papel na isalaysay daw po kung ano yung nangyari. And then, nandoon po yun kagaya nung pinil-outan po namin yung lalagay po yung pangalan, kung ano po yung nangyaring detalye. And then, after po nun, binigyan din po kami ng puting papel. Po, ang akala ko po ay yung ipapakompensate ko po sa kanya initially nun. So, nilagay ko po na sasagutin niya yung medical expenses ko po. Yun nga po yung 3 araw na baka hindi ako makapasok. Yun po yung akala ko pong compensation initially. At if ever po na maisipan ko pong magkaso pa din, magagawa ko pa rin po.
Ibig sabihin po ba ay bago kayo pumasok doon, ma'am, sa Traffic Bureau, nakausap niyo na yung investigator na nagkaroon na kayo ng kasunduan o wala pa?
Wala po akong binanggit na eto na po, may kasunduan na po kami.
Okay.
Wala pong ganun.
Hindi ba naitanong sa'yo ng investigator na ikaw ba magfa-file ka ba ng kaso? Ano ang plano mo?
Hindi po. Wala pong ganun.
Parang ang pagkakatanda ko kung ano, dahil meron na kayong kasunduan, kung nagkasundo na kaming ng driver. Parang ganun po pagkakatando ko.
Tinanong po ba kayo na nagkasundo na ba kayo ng driver?
Parang ganun po ang natatandaan ko eh.
Nakalagay ho ba doon na kung sakaling nagbago ang isip o hindi natupad sa kasunduan ay magfa-file ka ng kaso?
Ay, wala po. Kasi hindi ko naman po napanood pa yung ano.
Wala rin po akong nilagay doon sa sinulat ko po na ang kapalit po ng isinulat kong ito ay hindi ako maghahabla or magkakaso.
Naibanggit din ba sa inyo na explain ang proseso sa mga ganitong klaseng insidente at ano ba yung mga procedure talaga sa pagfa-file ng kaso?
Hindi po. Wala po.
Wala.
Sa tingin niyo po, sir, ano dapat niyo nga naging aksyon nila nung matapos na Nangyari itong insidente?
Yun po, yung sinasabi po ni Senator Raffy na yun, yung tamang procedure ng pag-a-assist ng mga pulis sa pagka nagkaroon ng ganong aksidente, yung paliwanag muna dun sa ano, tsaka walang areglong mangyayari.
Text po ako sa kanya kasi nung time ng Wednesday ng gabi na nagpapa-CT scan na po ako tsaka x-ray. Tapos nung sinabi ko po sa kanya na ipapasagot ko nga po sa kanya yun and then yung mga hindi ko maipapasok dahil bugbog na bugbog po ako, nagbabargaining pa po siya na wag daw pong gawin sa kanya yun, na driver lang daw po siya, ganyan. Ang akin po, sa halip na willingly po siyang tumulong doon sa i-assist po kami, parang kinukonsensya po niya kami na wala naman daw may gusto sa nangyari. Nandoon na nga po tayo sa wala namang may gusto ng nangyari. Pero kung sumusunod po siya ng tama doon sa batas trapiko, hindi naman po kami aabot sa ganito. Ayun po, parang sinisisi pa niya ako na nagkaganon po yung ano niya, sitwasyon niya.
Nagkaroon kayo ng kasunduan sa Traffic Bureau at nababanggit mo sa kanya yung mga responsibilidad niya na dapat niyang bayaran sa medical po niyo, expenses ninyo. Wala ho siyang nasunod doon.
Wala rin po siya nag-i-initiative na anong ano po, magsesend ako ng pang-medical ninyo. Wala pong ganun.
Okay po. So tuloy po yung desisyon ninyo na mag-file ng kaso. Kayo sir, suportado niyo rin po yung desisyon ng inyo pong anak.
Opo.
Si Idol na po yung bahala po doon sa medical expenses po ninyo, kung ano po yung mga kailanganing na laboratories, kami na po yung bahala. At tututukan po natin yung kaso fa-file po natin sa fiscal dahil para hindi na po pamarisan pa ng iba.
Opo.
Sa ngayon po talaga, di ko po alam kung paano ko makakapag-move forward sa nangyari kasi magpapa-check up pa po ako sa psychiatrist dahil baka po may naging trauma po sa akin yung nangyari dahil di ko po alam kung kaya ko pa pong bumalik doon sa area po na pinangyarihan po noon, which is makakaapekto po yun sa trabaho ko po kasi doon po ako nagtatrabaho.
Ano po sir yung naging dahilan bakit lumapit na rin po kayo kay Idol Raffy?
Para sigurado po may hustisya.
Ayun, gusto ko lang din po na ma-assistan ng maayos kasi nung nalaman ko po na areglo na po pala yun, parang nakaramdam po ako na ng hopelessness po ba, na gano'n na lang din po pala yung mangyayari sa akin. Sa social media rin po yung mga nagsabi din na ilapit po namin kay Sir Raffy po.
Colonel, nais po naming malaman ano po ang maitutulong ho natin dito sa biktima.
We will facilitate yung filing ng case against dito sa driver na si Mr. Atienza. And right now, we're preparing lahat ng documents natin na nakapag-execute naman sila ng mga affidavit and kumpleto naman tayo ng mga dokumento. So we're just waiting do sa medical legal ni Madam, kasi napakahalaga yon. We need to present yung severity ng kanyang injury sustained dun sa pagkakabangga sa kanya so that we could file yung case ng reckless imprudence resulting in serious physical injury.
Patungkol po doon sa sasakyan ay maaari ho ba na natin na ma-impound po ito?
Right now, meron na kasing time lapse. Palagay ko medyo mahihirapan na tayo, baka ma-coerce tayo roon. But definitely, we will try to communicate or contact with the driver and we'll issue citation ticket doon sa nangyaring insidente na yon. The case will be filed, direct filing na naman yan. However, we will still issue yung ticket, kasi kahit sabihin niyang mas-settle niya yung case o yung gumugulong yung kasong na i-file natin sa kanya, but still, malinaw na malinaw. Even without the viral video, even na hindi na record niya, malinaw na malinaw sa kanyang salaysay na inaamin niya na talagang very reckless yung kanyang ginawa. In fact, base doon sa kanyang salaysay is dapat padiretso siya eh. It so happened na naipit siya doon sa gitna when it turned orange, di ba? So he decided na imbis na maipit sa gitna, nag-swerve siya sa left. It's a blind spot. That's a reckless move. So definitely we'll issue citation ticket, reckless driving. And that would be our basis, so that we could recommend sa LTO for appropriate action.
Pag ganito po na may mga traffic incidents po tayo, ano ho ang proseso ng mga sa pagfa-file po ng mga complainants ho natin?
Well, when we talk about traffic accident, first is yung damage to property lang. Both parties, so both motorists, incurred damage do sa property. Mas madaling imbestigahan yon. Ibig sabihin, nagkabangkaan lang sila, ang natamo lang na abala sa bawat partido ay yung pagkakabangga ng kanilang sasakyan. However, in cases ng damage to property with injuries, yan ang medyo complex na tinatawag natin. That is the time na yung policy natin on it is that we do not tolerate or we do not join in any way dun sa tinatawag na settlement. Kasi most of the time, pag may mga injuries, ang nakikita lang natin is yung superficial. And that's the reason kung bakit natin na nag-play safe tayo. It's more appropriate na pina-file natin ang kaso so that Mas maganda yung compensation or justice na makukuha ng biktima. But in the event na they're persistent, ano, na talagang mag-settle, ang policy namin doon is that ifa-file pa rin directly. So that in the event na yung isa sa bawat partido ay hindi tumupad doon sa usapan, eh tuloy pa rin ang kaso.
As of this moment ay naka-relieve po muna yung ating investigator case.
Nirelieve natin, tinransfer natin sa holding center. Oh, so ibig sabihin na hold muna siya ano, while nag-iimbestiga kami. And until such time na lumabas ang desisyon and it shall be concurred ng district natin. May advice ko lang is that huwag kayong basta-basta pipirma. Palagay ko naman kahit naman sino may cellphone na. Marami tayong modes ng communication. Maganda po yung ano nangyari na nandun yung mga magulang para gumabay, ano. And of course, you could seek consultations. Usually kasi yan, basta pag hindi makapagdesisyon yung biktima, of course, held in abeyance namin yung kaso. We're giving her ample, or him, her, ample time para makapag-isip, para makapag-medical ng todo-todo, para i-file natin ang case. But may repercussion po roon. Ang kaso na to falls under 12 hours na dapat ma-file natin. So with that, kung talagang bibigyan natin siya ng time para makapag-isip-isip, eh talagang direct filing na. I think yung pinaka-turning point dito is that the investigator failed to communicate clearly na if ever one of them did not make good dun sa kanyang promise, eh itutuloy ang kaso.
Salamat po sa mga assistance niyo po, tsaka sa mga susunod pa po. Sana po matulungan niyo po talaga kami na ma-file po yung kaso kasi wala naman po ako sa kung ano man na po yung nangyari. Gusto ko na lang din po mapanagot po yung nagkasala po. Dahil po hindi lang po yung physical po na sakit po yung ano po sa akin dahil po nag-struggle din po ako sa iba pang bagay. Yun lang po, gusto ko lang din po talaga na matulungan po na mapanagot po talaga siya. Salamat po sa tulong po ninyo.
Maraming salamat po, Idol Raffy, sa tulong po ninyo na i-file na po namin ang kaso, reckless imprudence resulting to physical injury po. Maraming salamat din po sa cash assistance na binigay niyo po na 25,000 initially at ang sasagutin niyo pa pong medical expenses po sa amin. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat po, Idol Raffy, dahil na-relieve na yung si Sergeant Osia at para hindi na po pa marisa ng iba nating mga kasama sa kapulisan at para matrain na rin silang mabuti tungkol doon sa mga ganong klaseng insidente. Mabuhay ka, Idol!
Na masusumbungan pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan. Gagawa ng paraan pa siya ang iyong tinakbuhan. Di lang basta solusyon sa iyong pinagdadaanan. Maraming mahirap ang binigyan ng kabuhayan, mga tao na binuhay ang pag-asa na naglaho na, mga taong sumuko na sa buhay ibinangon niya. Idol, napakasarap mo magmahal. Sana araw-araw ay gabayan ka ng may kapal, dahil sa mga pagtulong mo na walang kapal.